Wala paghihapon makabawi sa pagkalugi ang local hog industry players sa Jensan. Halos tulo ka tuig human mi katag ang African swine fever sa Pilipinas. Kahinom dubang tuig 2022 dihang miigo ang ASF sa baboy sa mga backyard hog racers sa Jensan asa nahimo kining bahad sa 8 billion pesos hog industry sa South Cotabato. Right now because of um, uh, ASF sa urban area so With the prices going down. Um bagsak yun ang sasad. Giangko ni Clinton Edward Ang, presidente sa si South Cotabato Wine Producers Association. Pipila na sa hog racers ang may pahulay usa sa pag-atiman baboy gumikan sa moong sitwasyon. Apan doon gihapoy sa Manila nga nagparayon loyo sa problema sa ASF apan gipakusgan ang ilang biosecurity measures. Oh, so, biosecurity, first and foremost, is still biosecurity. We know uh, if, if You have a uh, really good by security um survive gid imong farm. Sumo so, na lang na yung binahin mo. Sa hmm. Ang mga hog racers sulod sa asosasyon, ang nagapadala og 10,000 kahog sa Metro Manila matag semana aron usab idugang sa ubos nga supply sa baboy sa nahisgutang bahin sa Luzon gumikan sa problema sa ASF in the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richelle Gubalani. Bri, Gada News.